Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Pagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating tinatalakay na paksang may pamagat na The Heart of Christmas. Sa tuwing panahon ng Kapaskuhan, lagi tayong nakakarinig ng mga awiting pamasko o Christmas carol at ito'y nagbibigay sa atin ng kagalakan. At alam nyo ba, ang pinakaunang Christmas carol ay inawit ng mga anghel? Ito ay naganap noong ipinahayag nila ang pagsilang ni Jesus at ito ay unang ipinahayag nila sa mga pastol. Tunghayan natin ang sinasabi ng banal na kasulatan. Lucas Kabanatang dalawa, talatang labing apat. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Ang mga lyrics ng unang Christmas carol ay hindi po inawit ng mga kilala at dakilang mga awit sa buong mundo. Ito ay inawit at ipinahayag ng mga anghel. At ito ang pinakamaganda sa lahat. Ito ay inawit ng mga anghel sa mga lyrics o lengguwaheng nauunawaan nating mga tao, sapagkat ang mensahe ng Christmas Carol ay para sa mga tao. Pag-aralan natin ang mga mensaheng ito. Una, ang kaligtasan ng tao ay nagbigay ng pinakamataas na kapurihan sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. At dahil sa kabutihan ng Diyos, siya ay naging tao at nanahan sa piling natin. At pagkatapos ng tatlumput tatlong taon, siya ay namatay sa krus. At sa lahat ng ginawa ng Diyos sa buong mundo na nagbigay sa Kanya ng pinakamataas na kapurihan ay ang ating kaligtasan. Ganon katindi ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Dahil wala nang inaasam ang ating Diyos, kundi ang maligtas ang lahat. At doon ay napapapurihan siya ng sukdulan hanggang langit. Ka-Agapay, ang kaligtasan na pinag-uusapan natin dito ay ang kaligtasan sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Sakop nito ang lahat. Maging ang kaligtasan natin mula sa kahirapan, mula sa sakit at kabiguan.
At kapag tayo ay uh, lumalaya sa mga bagay na ito, ito'y lubos na nagbibigay ng kapurihan sa Diyos. Ang ibig sabihin, lahat ng ginagawa niya sa buhay natin, it gives Him the highest glory. Sabi sa Efeso Kabanatang dalawa sa mga talatang walo at siyam, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Pangalawa, ang kaligtasan na galing sa Diyos ay nagdala ng kapayapaan sa mundo. Sa lupa ay kapayapaan. Kaagapay, maaring sa buhay mo ngayon, masasabi mong okay lang ang mahirapan ka kasi ganun naman talaga ang buhay dito sa mundo. Ayos lang ang kahirapan. At pagdating naman sa langit ay maayos din naman lahat. Tama naman yun, Kaagapay. Subalit ang pahayag na ito ng mga anghel, nakasama ang kapayapaan mo dito sa lupa habang nabubuhay pa tayo dito sa mundo. Ano man ang ginagawa mo, ano man ang kalagayan mo, ang kalooban ng Diyos ay magkaroon ka ng totoong kapayapaan. Ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon, Kaagapay, na ang isang sangkap ng kapayapaan para makamit mo ito ng lubusan ay sa pagkakataong ikaw ay magpatawad sa mga taong nakasakit sa iyo. Para magkaroon ka ng lasting peace, forgiveness is necessary. Ang sabi ng Juan Kabanatang isa, talatang dalawampu't siyam, kinabukasan nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." At kaagapay, upang magkaroon tayo ng kapayapaan sa Diyos, kailangan niyang alisin ang ating mga kasalanan. Ang mga masasayang tao ay mayroong kapayapaan sa Diyos, kapayapaan sa ibang tao at kapayapaan sa kanilang sarili. Ang nakakalungkot, kung gaano karami ang masaya ay ganun din ang mga nagdadalamhati sa araw ng Kapaskuhan. At kung ikaw ay nandoon sa ganong kalagayan, masasabi mong anong klaseng Pasko ito para sa akin at sa aking pamilya. Maaring ikaw ay may mga pinagdadaanan sa mga panahon na ito.
Maaring tungkol sa pamilya at maaring tungkol sa iyong relasyon. Subalit, nakukuha mong itago at pilit mong sinasabing, hahayaan ko na lang muna dahil Pasko naman. Subalit sinasabi ko sa iyo, Ka-Agapay, ang Christmas Carol ay may daladalang kapayapaan para sa ating lahat. Maaring hindi ito ang pinakamagandang Pasko para sa iyo. Subalit kung may Jesus ka sa puso, magkakaroon ka ng best Christmas sa buhay mo. Roma Kabanatang lima sa mga talatang isa at dalawa, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Hesukristo, tinamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at tayo'y nagagalak dahil sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kaniyang kaluwalhatian. Pangatlo, ang kaligtasan na galing sa Diyos ay may kasamang pabor sa lahat ng tao, sa mga taong kinalulugdan niya. Ang ibig sabihin ng pabor ay may kumuha ng lahat ng problema natin at alam ng Diyos lahat ng uri ng problemang pinagdadaanan natin, Ka-Agapay. Subalit ang mensahe ng Pasko ay nagbigay ng malaking pabor sa ating lahat. Sa taong twenty twenty-five, maaaring may mga problemang dadating sa iyong buhay. Subalit ang Diyos ay lagi mong makakasama. At ang mga pangangailangan mo sa darating na taon ay ipagkakaloob ng Panginoon sa iyo ayon sa kanyang kalooban. Sabi sa Lucas, Kabanatang apat sa mga talatang labing walo at labing siyam, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Ka-Agapay, kapag sinabi nating favor, hindi dito pinag-uusapan kung ano ang kaya nating gawin sapagkat lahat ng iyan, pag sinabing favor, hindi ka deserving pero napasa iyo. Ang sabi sa Aklat ng Jeremias, Kabanatang dalawampu't siyam, talatang labing isa, Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Sa Diyos ang papuri, magkarinigan muli tayo bukas Ka-Agapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, maligayang Pasko at pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.